Good morning sa inyo, mga kasari. Ngayon ay busy tayo sa pagbabalot ng mga gummies. So busy tayo ngayon sa pagre-refill ng mga gummies kasi malapit na yung pasukan, mabenta sa mga bata. So idini-display natin to dito sa labas para madali nilang makita. So ayan, <laughs> binalot ko yung kamay ko sa gloves para hindi nahawakan ng direkta yung mga gummies. So ayan. So sa mga susunod na araw is yung ano naman, yung mga ibang pangbata yung bibilhin natin para makapag-prepare na rin tayo, mga kasari. So ang ingay sa labas. Maraming motor brigada kasi dito sa eskwelahan, dito sa harap. Kaya maraming dumadaan, maraming mga tao. So ayan, magbabalot muna ako ng mga gummies. So ito yung mga gummies na binabalot ko. Ano lang to, tatlong klase. Uubusin ko na to, pati yung nandun. Meron pa naman dun. Uubusin ko na lahat kasi baka sa sobrang busy ko, hindi ko na siya mabalikan. So kailangan bilis-bilisan yung kilos kasi marami pa tayong gagawin. Maraming ipe-prepare ngayong magpapasukan na. And ipe-prepare ko rin yung mga uniform ng aking mga anak. So balik ako mamaya.
And ito yung ano, yung mani is nagluto din ako, mga kasari. Ako na yung gumagawa kasi mas ano siya, mas madilensya siya kapag tayo mismo yung nagluluto. Kahit na ano, kahit na nakakapagod, pero at least marami tayong ano, marami tayong tutubuin sa ganito. Kaysa naman dun sa in-order lang, halos yung isang tie is 10 pesos lang yung ating ano, kita doon. Kaya mas gusto ko yung ako yung gumagawa. Tiyaga lang sa paggawa. Ayan, dinisplay ko na sa labas yung ibang gummies. Yun agad yung ano, para yan agad yung makikita ng mga bata kapag pumunta sila sa tindahan ko. So, ayan pa. So, ang ginagamit ko dyan is alambre. Tinutusok ko lang siya. And ito na rin yung mani, yung finished product. <laughs> Ayan. So, may mga binalot-balot tayo kanina. So, ayun, lahat ng mga kasari is binalot na natin lahat ng gummies. Kasi baka nga, sabi ko nga kanina is baka hindi ko na mabalikan. So, ngayon ay ano na, gabi na, nagsarado na kami kasi lagpas ng 8 PM. So, ganito lang yung oras na pwede ako mag-vlog. <laughs> Kasi ito na yung pinaka-free time ko. And then sa hapon naman, mga 1 PM kasi or after lunch is nagpapahinga ako. And then yung duty ko is 2 PM na. So kaya ito na yung pinaka-free time ko. Kasi pag nag-duty akong 2 PM, ayun, kapag ka naiwan dito yung anak ko sa tindahan ko is ang gulo-gulo, ang dumi-dumi. So nag-aayos pa ako and naglilinis ako. And then sasabayan pa ng mga mamimili. So ito talaga yung time na ano, na nakakapag-vlog ako.
So, bukas is yun namang ano, magbabalot tayo ng mga paminta, yung ano, yung harina, saka ang dami pang mga babalot-balutin. Kasi mabibisi tayo sa ano, sa pag-start ng pasukan. So, kailangan meron tayong stocks. So, ganun lang, mga kasari, yung ginagawa ko is, alam nyo naman tayo na mga tindera is tiyagaan lang talaga. So, kapag ka ano, kapag ka hindi ka matyaga, wala talaga mangyayari sa tindahan nyo. Lalong-lalo na kung katulad ko na yung ano, na umaasa lang dito sa tindahan. So, lahat ng ano, lahat ng mga paninda ko dito is nasa 10% na talaga siya. 10% na yung pinaka ano ko, pinakapatong ko sa ano, sa mga items ko. So, ewan ko lang sa inyo, siguro depende pa rin sa area ninyo. Kaya ako kasi, alam ko naman sa iba, sa karamihan tindahan dito sa amin is 10% talaga yung pinapatong sa ano, sa tindahan. Pero ang mahalaga, kung bumaba man sila, kapag ka alam kong may kikitain pa naman ako, so yun. Eh, pinaparehas ko lang yung price ko sa kanila kasi hindi naman pwede, mga kasari, na mas ano, <laughs> mas mahal yung paninda ko dito. So kailangan ano lang tayo, nakaalalay lang tayo na kung ilan yung sa kanila, ganun din sa atin. Kung mas mababa sa kanila, ako naman, bababaan ko rin kapag alam kong may kikitain pa naman ako. So, ganun lang yung ginagawa ko. So, ayun na nga kanina, nag-ano, may mga nag-start ng bumili ng mga school supplies. Kaso lang yung mga hinahanap nila is, <laughs> ano, wala pa ako. So, ngayong gabi is umorder na ako online. Sa online na lang kasi wala siguro akong time para lumabas kasi nga ang layo-layo ng bilihan dito sa amin. So, kaya siguro lahat na lang ng kulang ko is online ko na lang bibilhin and kasi mas mura pa. So, yun yung mga ginagawa ko sa ngayon. Yun yung mga update ko sa ngayon dito sa aking store. Kailangan magtiyaga tayo kasi kung wala tayong tiyaga, sabi nga, wala tayong nilaga. So, update na lang ako sa ibang araw or maybe bukas kung ano pa yung mga pwede kong mai-ano sa inyo. Basta, tiyaga lang ha. Tiyaga lang, mga kasari. Ganun talaga yung buhay. Kahit naman hindi ka sari-sari store owner, kahit na ano, kahit na ordinaryo ka lang na tao na wala kang hanap buhay, nasa bahay ka lang. So, kailangan nating magtiyaga. Everyday na ginagawa natin is kailangan nating magtiyaga. Siyempre, kasi para sa pang-araw-araw nating pamumuhay, kailangan nating magtiyaga kasi kung wala talaga tayong tiyaga ay walang mangyayari sa buhay natin. So, eto na muna sa ngayon kasi oras na yan ng pagpapahinga namin and sarado, sarado na rin kami. <laughs> Nabubulol na ako. Sarado na din kami kaya bukas ulit. So, bye-bye. Thank you sa panonood. God bless.